Then
Yun. Yun mga idol. Surahan tsaka kon mga idol eh. Agoy, luto na, luto na mga idol. Okay, yung surahan. Yummy. Yan mga idol. Magandang tanghali siyang lahat dyan mga idol ah. Magandang umaga at magandang hapon po sa ating lahat. O anong oras man to mapapanood nyo mga idol. Yan, bali nandito ulit ako sa lungga ni Idol Siring mga idol. Yan, dami-dami kong dala mga idol. Oh. Yan. Bali dito naman ako, subok mga idol, maglagay ng taan. Yan, bago po yan mga idol, mag, tayo maglagay ng taan, saka maglagay natin pambubo mga idol. Bali dito muna tayo. Mananghalian ba? Nagdala na ako ng baon. Andun, na dinala ni Kuan sa aking anak mga idol, andun sa likuran. Yan. Dito ko na lang siguro ilagay. Yan. Oh, butang di. Hmm. Butang-butang tanan. Na, di butang. Yan. Diyan ko muna ilagay. Diyan. Diyan. Yan, bali mananghalian muna kami dito mga idol. Kain muna kami dito ng inihaw ng isda. Yan, bali ito yung aming isda mga idol eh. Surahan. Yan, surahan tsaka duhaw. Mm. Yan, bali mamingwit. Mamingwit mi. Pagkatapos kumain, mamingwit. Mag magtaan kami naming pambubo o panggal mga idol. Tapos kapag meron kaming maraming huli mga idol, iko namin. Ilalagay namin sa aming pantaan. Bali dito namin ilalagay sa dam mga idol. Di sa last video ko mga idol na in-upload ko, walang huli. Tapos pinandaw na ng ibang tao mga idol. Sus, naman na nagbugoy, naraba dyan ahas din nakita na ako. Diyan may ahas din. Nauna mga idol. Grabe yung anak mga idol eh. Talaga siya mga idol, hindi natatakot. <laughs> Doon tapang niya. Yan mga idol. Dito muna kami mga idol. Plaster muna kami dito mga idol. Magsugba, mag-ihaw po tayo mga idol. Ayan, plaster muna ako mga idol. Yan. Yan po mga idol, bay nakapagbaga na po ako mga idol. Bali, naglibot-libot muna ako mga idol habang pinahintay nila ba. Hinanap ko yung kuan mga idol, yung aking pamingwit ba. Di doon mga idol, last na mingwit ako mga idol, doon sa kabila. Nawala yung mga pamingwit ko mga idol. Kinuha na siguro yung kuan mga idol ba, pamingwit dito. Yan, dito lang siguro mga idol. Yung kuan. Dito ko lang siguro ilalagay yung aking kuan mga idol, yung pambubo. Hindi na lang siguro ako mamingwit mga idol. Bali yung gagawin ko mga idol, mag hagis man lang ako ng aking pambobo. Kapag mayroong huli mga idol, bili yun po yung ating kuan, ating ilagay sa ating taan. Yan, dito ko na lang siguro ilalagay.
Nasa. Hanap tayo ng medyo mababa yung kwan mga idol. Yung level ng tubig ba. Yan, dito na siguro. Dito ko na siguro ihagis mga idol. Yan. Hindi nakalagay no. Nandun na yung pamain natin mga idol sa loob. Kalimutan ko pang basain yung kwan mga idol. Lumutang pa yung ating feeds. Ah. Yay. Lumutang pa siya mga idol. Okay ah. Ah. Ayan, basa-basain muna natin yan mga idol. Ah, ayan. Ah. Okay. Eh, lumutang pa rin siya mga idol eh. Nakalutang yung ating kwan mga idol. Ayan, hagis ko na lang yung dito. Hmm. Ayan. Ay, ayan siguro. Ayan, pati mababaw lang. Diyan na natin lalagay mga idol. Hindi na tayo maghanap ng ibang pwesto. Kasi marami naman siguro dito mga idol. Kahit saan naman, naman siguro ilagay yung panggal mga idol. Makakuha talaga. Kasi dam naman siguro to. Dam, ah, dam naman siguro. Dam naman to mga idol. Maraming isda dyan. Yan. Yan, balibay tayo mga idol sa ating nilulutong inihaw. Ayun. Lakas na ng apoy. Ay. Bali natin isda mga idol. Ilalagay ko na lang sa ah. Kuha muna ko ng ah, teka lang mga idol. Mm. Ayan. Nahuwad mo. Yan. Dito ko na siguro ilalagay mga idol. Inihaw. Hugasan natin yan sa dun sa tubig. Vision. Action. Yun mga idol. Surahan tsaka kon mga idol eh. Surahan tsaka duhaw yung ating inihaw ngayon mga idol. Hmm. Tara siya. Vision, vision. Ano?
Dun.
Yeah. Yan. Hmm, B. Oh, G. Oh.
Oh. <laughs> Ayan. Ilalagay natin ito mga ito, mga idol. Hmm. Hmm. Diha. Bumabaga drisyon. Hmm. Ya pa mabaga ang uban. Giti ara. Oh. Ayan. Hintayin na siguro na maluto mga idol. Sarap ng ulam natin mga idol, surahan at saka duhaw. Yan. Yung ulam natin ngayon mga idol, eh, surahan. Okay. Paypayin ko muna to. Agoy, luto na, luto na mga idol. Niti, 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 niti. Niti sa, niti. Yan, kumukuha ko. Niti tarong. Ya, ah, init. Agoy, ah. Agoy. <laughs> Luto na mga idol. Ito na po yung ating hinihintay mga idol. Yung ka-Wilson mga idol ay may hotdog pa. <laughs> May hotdog pa. Nagbuwan-buwan pa mga idol. Yan. Bali dito na siguro kami kakain mga idol. Uupo na lang siguro kami. Tapos ako na lang siguro yung hawak ng kamera. Yan. Hmm. Yung ka-Wilson ay. Hmm. Uh, yan mga idol. <laughs> Yan, ito na po mga idol. Oh. Yan. Balik kain na po tayo mga idol. Luto na po yung ating inihaw nga surahan at saka duhaw mga idol. Yan, pagkatapos nito mga idol, papandawan na naman natin yung ating pambubo. Bubo pa o panggal mga idol. Yan.
Nan den nan nan nan
Mm, di na. Mm. Okay, hirap dito ng porma. Sa unang lingkod. Mm. Ayan, balito na yung porma natin mga idol.
nan
Ah. Mm. Mm, kaan. Yung hotdog oh. Mm. Mm, na. Mm. Kaon. Ano eh? Okay, yung surahan natin mga idol. Yung surahan nyo itong unang kakainin mga idol. Mm. Mm. Action. Mm. Tara. Yan. Okay, yung surahan. Yummy. Yummy mga idol. Yan, kain po tayo mga idol.
Bali nakadala po ko ng ganitong klaseng isda mga idol kasi pumunta ako sa merkado kanina.
Mom. Mom. Lemon.
Tapos mga idol, hindi nakasama si Wilson sa merkado kasi kuha na, umaga na yung pasok nila. Yung dati mga idol, hapon, ngayon umaga na. Hmm. Hindi ba na yung schedule mga idol? Hmm. Abot naman yung surahan natin, no? Ano mga idol? Surahan. Hmm. Yung sa, sa Wilson, hotdog. Hmm. Wilson. Hmm, kaon. Hmm. Ta. Sarap ng surahan, taba. Ta. Yummy. Ano yummy? Son, yummy.
Mama.
Yummy.
Huh?
Yummy.
Mommy.
Hmm.
Mommy. Mm.
Yummy.
Mommy.
Hmm. Na.
Mm.
Hmm.
Ne?
Hmm. Kau tarong. Binalatan ko na mga idol.
Mm.
Hmm.
Mm.
Ito man. Naman na.
Mm.
Hmm. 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 Ikaw na musudan. Hmm. Yan. Pagkatapos na ito mga idol, mamingwit sana kami. Kasi yung aming mga pamingwit mga idol, nawala. Bago ko, kung mga idol, bago kong ginama ba? Kinuha ng ibang tao. Lah. Mas isda yun ah. Grabe isda dire. Magkisi-kisi na lang. Hmm. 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 Ya. Hmm. Yummy. Hmm. Napis da. Hmm. Tara, imo. Tara.
Ah?
Imo na. Dukot. Dukot. Hmm.
Mm.
Mama, mama.
<clears throat> Good size.
Hmm?
Good size.
Papa?
Mm. <laughs> Ah. Sarap ng surahan mga idol. Yan. Kain po tayo mga idol. Dahil pagkatapos nito mga idol, siguro, kung siguro, nagkatong dala akong taan mga idol. Ikakalat natin yun kapag may huli yung pabubo. Yan. Ito na naman duhaw yung mga kakain natin mga idol. Yung duhaw. Ito mga idol. Mm. Mm. Sarap. Mm. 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 Yeah. Dami mga idol. Sarap kumain dito sa dam. Maliwalas ba?
Hmm. Hmm.
Mm. Ay, yung atay, yung atay. Mm. Ayan. Mm. Oh. May bu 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 Yan. <clears throat> Yan, shout out pala sa lahat na nanonood mga idol ah. Shout out yung lahat dyan sa mga salin saka mga solid viewers natin mga idol. Shout out po. Maraming salamat po sa kuan ba. Walang sawang suporta nyo sa akin mga idol. Yan, pagpasensya nyo mga idol ha, yung pag pag-upload ko mga idol, putol-putol, hindi straight ba. Busy talaga mga idol, hindi talaga makaya sa oras. Pero kapag may bakante na mga idol, upload tayo mga idol. Hmm. Yung duhaw naman mga idol, yung po.
Mm.
Mm.
Sarap talaga. Fresh na fresh yung isda natin. Siguro bukas mga idol, video ko yung palengke. Doon muna ako mag-vlog. Kasi maraming tao doon natatanong kung nag-vlog pa ba ako ba.
Mm.
Hmm. Mama. Yeah. Yeah. Hmm, busog na si Wilson. Hmm, ito na. Ito, busog na.
Mm.
Hmm. Ano man?
Mm.
Hmm.
Nan, nan.
Hmm. <laughs> Hindi daw makarinig. Ano sabihin mo?
Mm. Mama.
Mama. Yan mga idol, bali tapos na kaming kumain mga idol. Yan, may isa naiwan. Doon yan na pinasok ni Wilson sa Tupperware.
Nan, nan, nan.
Uh, Mama. At ito mama.
Ma.
Hmm. Yan, bali. Bali hanggang dito siguro yung video mga idol ha. Maraming maraming salamat po sa inyong panood sa akin mga idol. Ay, may papandawin pa pala mga idol. Magpanda pa pala tayo mga idol. Tsaka pagkatapos ng pagpapanda mga idol, merong laman mga idol, ilalagay natin sa taan. Yan, magpanda muna tayo mga idol. Yan mga idol, bali kakatapos lang namin kumain mga idol. Yan, yung gagawin natin mga idol, magpapandaw na po tayo sa ating nilagay nga panggal. Bali mga isang oras mahigit ata yung mga idol na nakalipas ba. Pero parang ready na yan mga idol, okay na yan siguro. Asa adre? Action.
Ma.
Papa, dito papa.
Papa.
Ah. Ah, sana. Sana may maraming laman na ito mga idol.
Dan.
Ayun. Ayun.
Na.
Ayun.
Nan.
Ah.
Da.
Ayun.
Lina.
Sobrang rami na.
Na. Lakar nan.
Ayan. Sobrang rami na mga idol. Pwede na to. Okay. Okay. Ah. <laughs> Tara, Jason.
Nan. La.
Eh, dito, dito bisi.
La.
Dito bisi. Dito bisi.
Nan.
<laughs>
Waduh.
Okay na to mga idol. Yeah.
Fish!
Okay na to mga idol. Yan. Ay. Okay na yan. Pwede na yan pamain mga idol. Yan. Saksok. Okay na. Eh, so, kasi no. Katak lang gana. Yan. Ito na po mga idol. Bili-bilisan natin mga idol. Bilisan.
Nan. Di di.
Yan.
Di. Di.
Gi, sud ban.
Nan.
Gi, sud. Yan. Yung ibang isda mga idol nandun pa sa loob.
Di. No one.
Hmm, pumunta, pumunta. Nita.
Ah.
Hmm.
Na.
Yun.
Na fish.
Tumalon pa yung iba.
Na.
Hmm.
Na.
Hmm. Na, nita. Yun. Yun, tumalon talo na.
Nan.
Gi. Saan eh? Oh. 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 Mhm, mhm, mhm.
Sa.
Iye, saan eh? Saan eh ba ni mga idol?
Wah.
Bihan na, bihan na. Ko. Yan, tumalon-talon sila mga idol.
Nan.
Hmm.
Di.
Yan. Ayan na po lahat mga idol. Bali, nakuha na namin yung panggal mga idol. Eh, meron pa din. Tumalon-talon sila. Ayan, bali hanggang dito lang siguro yung video mga idol ha. Nakuha na namin yung panggal. Tapos pagkatapos ito mga idol, maglagay na kami ng taan. Nandun na po yung taan, nakaready na. Bali makapagtaan pa tayo mga idol. Ayan. Bali hanggang dito lang itong video mga idol. Kita-kits na lang siguro sa next episode ng ating video mga idol. Paalam po mga idol. Salamat po sa inyong panood sa amin.